Alright guys, ayan, update po. Ayan, sa aming project dito sa aming bahay, yung pagpapa second floor namin. Second week na po. At ayan yung aming garahe, yung may semento na yan. Yan po yung ibabaw ng aming garahe. Ito naman yung sa loob ng bahay namin. Actually, ito ho yung hagdan. Ayan, yung awang na yan. Yan ho yung hagdan. Papunta ho yan doon. Paakyat. Kaya lang nandito pa lang sa kabila yung hagdan. Ayan, temporary pa lang ho yan. Ayan po ang kanilang nagawa. Ayan. Nakapaglatag na ng plywood. At tomorrow po, maglalatag naman sila ng bakal para maislaban na sa susunod na araw, para mabuhusan na. Ayan ho yung aming pader ng second floor. Kaya mataas ho yung kusina namin dahil meron na kaming abang noon. So dadagdagan na lang ho yan at lalagyan ng biga. Maliit na biga bago magbubong. So para yan po yung ating latest update. Ayan, second week ng pagpapagawa namin ng aming second floor. Ayan, madilim na dun sa loob ng bahay namin sa ibaba. Gawa ng nalagyan na ho ng mga plywood. At ito hong mga bakal na yan, yan yung mga nakikita nyo mga purlins na yan. Tatanggalin ho yan. At yan ho yung ilalagay dun sa aming bubong. Bali dudugtungan na lang ho yan dahil pag pinutol ho yan, kapos na yan. Dudugtungan na lang ho ng konti para magamit pa yung mga purlins na yan. Alright. Ayan po, ayan ang view. Ayan, sa taas. Pagka kami ay nagkaroon na ng second floor, ayan, makikita nyo, puro bahay. Ayan, subdivision ho kami. Ayan, doon sa kabila ay hindi masyadong tanaw dahil natatakpan ng pader. Ayan, may puno pa ng mangga doon sa kabilang block. Ayan, walang bunga eh. Hindi tayo makakapitas. Ayan. Alright, ayan po ang aming subdivision. Ayan, dikit-dikit po yung bahay na yan. Ito po ay kapitbahay namin. Ayan, kaharap po yan. Ayan, katapat po ng bahay namin. Yan, yan dalawang may bubong na yan. Yan ho ang katapat ng aming bahay. Kaya lilipat tayo dun sa may garahe para makita nyo ng buo yung ginagawa naming second floor. Okay?
Alright, ayan, nandito na ho ako sa ibabaw ng garahe namin. Ayan, dito tayo at medyo matatag dito. Ayan o, yung itsura. Ayan, yung anak ko, ayan, sumama sa akin sa taas nang makita raw niya yung view sa taas. Ayan, nagpi-picture-picture din. Okay, ayan, may mga bakal na hong naka-ready yan. At ilalatag ho yan dun sa mga plywood. Ayan, bago magbuhos ng slab. Okay, ayan po aming kapitbahay. Ayan, yung mag-ina ko. Diyan po nakisilong. Diyan sa kapitbahay namin, yung mataas na bahay na yan. Nung bumaha. Ako naman ho eh, nandun ako sa ibabaw ng mga purlins na yan. Dahil di ko rin maiwanan yung bahay namin at baka pagbalik namin eh wala na. <laughs> Okay, ayan po. Ayan, ang presko dito sa taas. Ayan, makikita nyo yung view, puro bubong. Ayan po yung daanan namin. Ayan, ayan yung kalsada. Ayan. Ayan, yan ho yung kalsada namin. Ayan, diretso ho yan dun hanggang dulo. Doon, sa kadulo-duluhan doon, hanggang dulo ho yan. Alright. Ayan, update lamang po. Ayan, sa aming ginagawang pagpapa second floor dito sa aming bahay. Ayan. Eh, update ko uli kayo sa mga susunod pang magiging development nitong aming pagpapagawa. So maraming maraming pong salamat sa inyong panonood. Ayan, this has been Fish and Vape. Ayan, mag-ingat po tayong lahat.